So ito guys, ha, meron pa tayong isang game laban sa China bukas. Sana naman manalo na tayo doon ha. Pero aside doon sa problema sa coaching, kila Coach Chot, 'di ba? Isa pang nakaka-frustrate sa akin this World Cup campaign ay yung ating mga players from the PBA. Kasi sila yung ine-expect natin na magde-deliver, 'di ba? And don't get me wrong, mga idol natin 'yan. Napakahusay niyan, ang gagaling niyan sa basketball, championship parate, mga idol ko lahat 'yan. 'Di ba? Kaso hindi nagtra-translate yung kanilang laro from the PBA dito sa FIBA. Kaya nakaka-frustrate lang, 'di ba, na sila yung inaasahan natin, sila, we were expecting a lot, 'di ba? Kila, of course, kila Scotty, kila Jamie, kay Japeth, merong konting mga spark galing kay CJ, si Junmar, may laro din naman na okay, pero for the most part, ang nagdadala nitong ating team ay yung mga naglalaro sa international. Dwight Ramos, Rhenz Abando, Kai Sotto, AJ Edu, 'di ba? Sila din yung ano eh, sila din yung magkakabatch eh, 'di ba? Sila din yung from the time na ni Tab Baldwin noon eh, na mga Gilas cadets, yung mga future of Gilas. 'Di ba? Sila yung nagsi-step up. Mapapaisip ka patuloy, 'di ba? Bakit pa ginulo, 'di ba? Bakit pa kailangang baguhin? And yun yung dahilan kung bakit frustrated siguro yung maraming basketball fans. 'Di ba sinasabi ng iba toxic lang, sinasabi ng iba na para lang makapanira, ganun. Hindi eh. Kasi nakitaan natin ng potensyal yung ginagawa nila nung 2021, 'di ba? Nakitaan na eh na uy, nag-step up tayo, nag-i-improve tayo. Tapos kailangan pang guluhin uli. Kailangan para lang maipilit. Para saan, di ba? Para lang for Coach Chot to have his moment. Di ba? Parang another puso moment. Di ba? Nagkaroon na siya ng moment na yun eh. Di ba? Yung puso na moments noon, sa kanya na yun. Gusto pa nila ng isa pa? Na dito sa World Cup, home crowd, mananalo tayo sa isang team na malakas. Hindi tuloy nangyari, di ba? Kaya doon ka maiinis, doon ka mapo-frustrate kung ano kaya nangyari, di ba? Kung hindi ginulo. Kasi ganun din naman nga eh. Di ba sino nagpe-perform ngayon, di ba? Sila Dwight Ramos, di ba sila Ren, sila Kai. Tapos idagdag mo na lang yung ilang mga PBA, di ba? Tapos kung nandyan pa sana sila Jordan Heading, di ba? May shooter tayo. O kung nandyan sila Balti, Justin Baltasar. Di ba? Sayang eh. Kung isipin niyo yung time na nasayang na parang gulo-gulo yung national team, Yung from 2021, from yung gulo kay Tab Baldwin hanggang ngayon, yung halos 2 years. Yung 2 years na yon, kung dinevelop na lang yung nasimulan ni Tab Baldwin nun, hindi na ginulo, hindi na nag-start from scratch, ano kaya ang nangyari dito sa World Cup? So, hindi din natin alam, maaaring same results din, maaaring, pero, di ba, mas maayos sana eh, hindi na sana dumaan sa lahat ng mga drama, sa lahat ng mga, di ba, lahat ng mga dramang pinagdaanan natin for this past year. Kaya doon ako nafo-frustrate, doon ako naiinis o nahihinayangan, nasasayangan, di ba? What if? Yun yung tanong ng maraming Pinoy basketball fans. Di ba? We were building something ano eh, something good eh. O, ang tanong niyan, yung next batch dito na Gilas, sila Mason Amos, sila yung mga young guns natin, yung mga galing natin na mga bata ngayon na below 20, below 18. Sino ang magaguide sa kanila? Sino ang, 'di ba? We need a permanent ano na, we need a permanent na sistema na magaling na coach. Foreign sana para hindi influenced by the PBA. 'Di ba? Okay ang PBA, kaso pag nahahaluan pang international, nasasakripisyo yung international para sa PBA eh. 'Di ba? Hiwalay na natin. Tsaka yung mga foreign coach, mas alam nila yung international game. Kaya nga sila foreign eh. Mga coaches natin dito magagaling pero nandito parati. 'Di ba? We need a fresh perspective. We need a permanent system na yung mga players, example ah, itong kila Tab Baldwin, 'di ba? Sila Kai Sotto, sila Dwight Ramos, yung mga ibang players pa. Kunya si Abarrientos, sayang din si Abarrientos, di ba? Yung mga players na to, kung 2 years, kung alam na nila yung sistema ni Tab eh. 'Di ba? Kahit umalis sila, kahit mag-Japan sila, mag-Australia sila, Korea, babalik at babalik sila sa parehong sistema. 'Di ba? Kaya yun sana ang maganda eh. Yun sana ang nawala eh. O pagbalik nila, o panibagong sistema or walang sistema. 'Di ba? Ganun. So nakakasayang talaga. So yun ang kailangan natin. May permanenteng sistema na modern, na may ball movement, na hindi puro ISO, hindi puro dribble, dribble drive. Na effective naman yun minsan, pero sa international hindi talaga eh. 'Di ba? So kailangan natin ng sistema na talagang bata pa lang sila, one system para kahit pagtanda nila, pumunta sila sa abroad, pumunta sila sa PBA, pumunta sila sa ano, pwede nilang balikan.
'Di ba? At alam na nila kasi matagal sila nag-training. So diyan papasok yung suggestion ko na Gilas Academy talaga, permanent home para sa Gilas. Na dito tsaka sa US. Maganda sana kung meron din sa US na pwedeng mapasok sa kanila yung sistema na yon. Kung talagang seryoso tayo dito na manalo, 'di ba? Huwag natin pansinin yung mga bashers na galit sa basketball, 'di ba? Di natin sila bati. Pero kung talagang seryoso tayo, yun yung sasuggest ko talaga, Gilas Academy. Na yan, parang yung mga players na yan, yung batch nila Dwight Ramos, di ba? Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yan. Buong career nila. 'Di ba? Meron silang home sa Gilas Academy. Sila Mason Amos, yung next batch nila, yan, meron silang home. Practice sila once a week. 'Di ba? Gamitin nila yung mga facilities, gamitin nila yung mga ano doon. So yun yung hiling ko para sa Philippine basketball. Ayun. The other one is magkaroon tayo ng naturalized pool ng mga Aprikano. Yung mga ginagamit natin sa UAAP na mga imports. Mag-naturalize tayo ng ilan doon, tapos sila yung isama natin sa Gilas, minsan sila yung kalaban ng Gilas. O training sila araw-araw. Di ba? Masanay tayo doon sa mga katawan, sa mga laro ng mga Afrikano na yan, ng mga foreigner na yan. Kasi iba eh, iba talaga eh, di ba? So, yun naman ang aking mga suggestions. Sana mapakinggan, sana we will push for it, okay? Ibang usapan pa yung sa boxing. Gusto din natin yan, magkaroon ng ganyan. Pero ibang usapan yan, okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.